Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Baka naman pwede maglambing ng subscribe, press ng subscribe, press ng notification bell, at paselect ng all. Meron nga pala ako ditong coin. Ang tawag daw dito ay Fils. Fils pala, Fils. Ito ay coin ng Iraq. Coin ng Iraq to eh. Ito ay, ang value daw niya ay five fils. five fils daw ito eh. Pero frosted to mga kaibigan, no. Unahin natin yung kanyang pictures. Uh, bago ang lahat mga kaibigan, baka pwedeng maglambing ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, share nyo na rin. five fils. Ang pictures niya, issuer, Iraq. Period, Republic, nineteen fifty-eight to date. Type, standard circulation coins. Years, thirteen ninety-one to fourteen oh one. nineteen seventy-one to nineteen eighty-one. Ah, sampung mintage pala to. Ang five fils na to. Value five fils, zero point zero zero five I Q D. Ano kaya ang tawag dito sa I Q D na to? Currency dinar. Composition stainless steel. Oh, stainless steel to? Oh. Mamaya malalaman natin mga kaibigan. Weight four point zero grams. Diameter twenty-two millimeters. Thickness one point five millimeters. Shape scallop with twelve notches.
Scallop siya mga kaibigan, oh. Technique meld, orientation, middle alignment. Demonetize. Yes. Ah, na-demonetize na pala to. Matagal na tong coins na to. Pero eh, nineteen seventy-one to nineteen eighty-one, ah, oo nga, demonetize na talaga. Obverse niya, value, Arabic, in a central circle with lettering, with air and left below, lettering above, Arabic. Ah, ito yung obverse niya. Wala siyang engraver. Ah, meron. Sa reverse. Reverse, tree palm tree. In foreground, row of trees. In background, both side, years to the side. Ah, years to the side. Ano bang ibig sabihin niya, years to the side? Ah, baka ito. Ito mga kaibigan, oh. Ito, ito, years pala ito. Ah, baka nga years yan. Baka yan yung tinignan ko nung inano ko yung years eh. Lettering, Arabic, script Arabic, translation, nineteen seventy-five, thirteen ninety-five, engraver, si Geoffrey Coley. Age smooth. Dali lang mga kaibigan.
Yung mga barya na, yung mga barya naman na
Dumating yung aking pamangkin galing trabaho. So mga kaibigan, ang engraver niya ay si Geoffrey Coley. Age smooth. Smooth lang yung age niya. Oo nga, smooth nga, makinis. Makinis yan.
Sa tingin ko nga makinis kasi scallop eh. Parang si ano lang yan eh, si Mel-, Melchori, Melchora Aquino. Si Tandang Sora. <clears throat> Punta tayo sa years niya. Ang nineteen seventy-one, two million mintage. Meron siyang very fine, thirty-one pesos. Extra fine, forty. eight percent lang siya. Ang nineteen seventy-four, wala siyang seventy to seventy-three. seventy-four agad. fifteen million, ang dami. Meron siyang very fine hanggang almost uncirculated, thirty-one pesos. fifty-two ang uncirculated niya. eighteen percent. Hindi ko lang maintindihan kung saan pa yung maraming mintage, yun ang mga mahal. Pero yung mga kakaunting mintage, yun ang mga mura. nineteen seventy-five, merong very good, twenty pesos. Ang fine naman hanggang almost uncirculated, thirty-one pesos. Ang all, ang uncirculated niya ay thirty-four. Ang nineteen eighty, oh, ang daming laktaw. seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, walang mintage. eighty na agad. Kaso lang ang eighty, walang presyo, point one percent, ay zero point zero percent, one point zero percent. nineteen eighty-one, ito yung nineteen eighty-one, binase ko yung gilid niya, yung date niya. Sabi sa nineteen eighty-one, very good niya ay twenty pesos, fine niya ay twenty-nine, thirty-one ang very fine, thirty-seven ang extra fine, almost uncirculated, tsaka uncirculated forty-six. Aba, mahal nga din pala ito. At tsaka, pero ang nakakapagtaka mga kaibigan, ang sabi dito, non-magnetic. Ah, subukan natin sa magnet. Ay, non-magnetic nga oh. Hindi siya namamagnet oh. Kakaiba din pala itong mintage nito. Kasi Ang sabi sa pictures niya, stainless steel. Ibig sabihin, magnetic siya. Pero pagdating dito sa dulo na nineteen eighty-one, naging non-magnetic. Tsaka mahal siya mga kaibigan ha. Mahal magpresyo ang numista dito sa five Fils na to. So, <clears throat> mga kaibigan, baka naman mag, pwede maglambing ng subscribe. Pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, paselect ang all, palike na rin ang video at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat. Magandang gabi.